Kung makikita nyo nga yung pizza na yan ay talaga naman pagkakarami nga ng mga toppings. Kung gusto nyo nga gumawa ng pizza na talaga naman pagkakasarap nga, maraming toppings, homemade din nga, ay talaga naman panoorin nyo nga lang itong video na ito ay for the go. Kahit nga pagkakakapal ng aking pulbo ay for the go pa rin nga tayo. Tignan nyo naman nga si Kuya mo talaga na tinataas pa nga ang kilikili, kala mo naman talaga pagkakabango. Charot. Kasama namin si Kuya Mon for today's vlog. Paano ba naman yung papagupit nga siya at pagkakahaba ba naman ng buhok? Tignan nyo naman si Baby Sir, talaga naman pagkakapogi nga. Ay sana all na lang, pogi. Ay talaga namang tuwang-tuwa ang person, may pakaway-kaway. Hintay na nga pala namin si Kuya mo na matapos magpagupit. Paano ba naman ay ayaw nga magpaiwan? Kala mo naman talaga ay talagang hindi na babalik. Ito nga ay may mga tira pa nga kami mga ingredients na kakailanganan namin sa paggawa ng pizza. Kaya naman dadagdagan na lang nga namin. At dahil nga nagutom ang mga person, ay at magmukbang na muna nga tayo. Ay talaga naman pagkakalaki nga ng subo. Pumunta na rin pala kami ng 7-Eleven para bumili ng panulak saka naman ng ice cream. O diba, mukbang year. Pan ko na nga lang kung hindi pa nga kami mabusog sa mga kinakain namin for today's video. Uuwi na rin nga kami. Paano ba naman tapos na rin nga kami magmukbang ay for the go. Habang kami nga ay bibili dito ng notebook ay may nakakilala pa nga sa amin. Nagpa-picture na rin nga pala para naman daw may souvenir. Huy, souvenir! Dating ko nga ay agad-agad na nga akong nag-ready nito mga kakailangan natin. Paano ba naman ang gagawin nga natin for today's video ay meriendahan. Ay talaga naman kulang pa nga raw sa kanila yung ice cream royal, saka naman daw yung mga tugtug. Bale, ang una nga pala natin gagawin ay piprituhin muna nga natin yung ham saka naman yung hotdog. Si mama na nga yung pinaluto ko dyan sa hotdog. Paano ba naman ay nag-iilag-ilag na naman nga ako sa mantika. Nga, ihiwain naman nga natin tong ham na pa-square or maliliit na kahon. Para nga lahat talaga ng part ay malagyan nga ng ham. Pagkatapos nga ay yung hotdog na naman nga yung hihiwain natin ng maninipis. Kapag nahiwa naman nga natin ay sunod naman nga natin yung Eden cheese. Dahil nga wala nga tayo ng cheese na mozzarella or yung natutunaw, ito na nga lang. Carry naman na. Paano ba naman hindi ko nga alam kung saan makakabili ng cheese na talaga namang natutunaw. Kaya Eden-Eden lang muna tayo for today's video. Dahil nga walang masyado mabilhan dito ng pinya, ay yung nasa pack na nga lang yung binili namin. Dahil nga may tira pa nga tinapay, ay kinuha na nga namin. Ito na nga lang gagamitin namin kaysa bumili pa nga kami, baka masayangan lang. Medyo madami-dami pa naman to, kaya caring-carry pa naman to for today's video. Bali, tatagalin na pala natin yung nasa gilid dyan or yung edges. Edges. Uy, huy, di tayo mag-edges for today's video mga day. Pagkatapos na natin matagkal yung mga gilid-gilid na gagawin naman natin dito sa tinapay, ay paplatin nga natin siya or kaya naman ay papanipisin nga natin. Sa pagpanipis talaga nito, kailangan mong ilabas ng sama ng loob mo. Syempre walang ganun be. Uy, di nyo carry mga day, meron akong bagong tawa for today's video. Este effect pala na tawa, ganun. Pabilisin na nga natin ito pagrorolyo ko, baka nga kasi maboring na nga kayo dito sa video ko at umalis na nga kayo. Kakrak na nga natin dyan yung itlog sa mga oras na ilalagay na nga natin sa mga... Bali yung ating pala pinanipis kanina ng mga tinapay, ilalagay natin ng itlog para naman talaga magdikit-dikit nga sila. Ang stick man na nga pala yung gagamitin namin, paano ba naman eh, baka nga dumikit siya dun sa kawali at hindi nga namin matiggal, pahirapan pa kami for today's video. Pero kung wala naman kayong non-stick pan, eh pwede naman yung basta bantayan nyo nga lang at na hindi na nga siya dumikit. Di ko na nga alam kung anong Hugis na nga yung ginawa ko dyan, basta parang pabilog nga ang magiging kalabasan niya.
Pagkatapos
Tapos isa lang na nga natin siya sa apoy at lagyan naman nga natin siya ng ketchup. Dahil nga lalagyan pala naman natin siya ng mga toppings ay wag na wag na muna natin bubuksan yung apoy dahil napakakulit ko, ibinuksan ko yan tuloy masusunog.
Chop.
Lagyan muna nga natin siya ng ketchup.
Na.
Pagkatapos nga natin lagyan ng ketchup ay maglagay naman nga tayo ng hotdog. Akala ko nga magugulo yung mga hotdog.
Dog.
Paano ba naman ay medyo tabingi nga itong aming non-stick pan. Buti na nga lang ay dumikit nga sila dun sa ketchup. At nang mailagay na nga natin yung mga hotdog ay sunod naman nga natin dyan yung ham.
At
Ang mahirap nga lang dito sa ham na to, paano ba naman nagdidikit-dikit nga sila at hindi nga sila maghiwa-hiwalay.
ang
Sunod naman nga natin ilagay dyan ang pineapple.
at ilay
Balik kakaunti nga lang pala yung pineapple dyan.
balik
Paano ba naman iyon, nasa pack nga lang yung ating binili at wala nga tayong mabili na talaga naman pagkakalaki at isang buo nga.
ito
Ito nga pala yung evidence na ako talaga yung nagluluto at ako rin nga yung nagagawa. Uy, sana all may pa-evidence for today's video. Next na nga natin ilalagay ay yung cheese naman nga.
Leo
Talagang for sure hindi nga maluluto itong cheese. Hindi na rin pala ako nag-expect na talaga matutunaw nga itong cheese na to. Paano ba naman ni Eden cheese nga lang. Pero nung maluto na nga siya, tignan nyo naman at parang natunaw nga yung iba sa mga cheese.
ito
Matutunaw pa siguro lahat yan kung pinatagal pa nga namin kaso hindi na nga carry ng ilalim at medyo natututong-tutong na nga.
cheese
Talaga nagsisisi nga ako na binuksan ko agad yung apoy habang naglalagay pa lang ako ng toppings. Tignan nyo, sunog-sunog na nga yung ilalim pero for the go pa rin yan. Paano ba naman eh, konti lang. Kaya naman magpaligoy-ligoy pa ba tayo?
lang naman niya.
Syempre hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa kaya kumain na nga tayo. Dahil nga mapurol nga ang ating kutsilyo for today's video ay hindi nga natin makuha-kuha ng perfect ito.
Ayo
Parang papahirapan pa nga tayo nitong ating pizza for today's video ng bonggang-bongga. Pero dahil nga mahaba-haba pa naman ang aking pasensya ay caring-caring pa naman nga ito.
bongga
At parang hindi nga kayo maboring for today's video ay magsha-shoutout na muna nga.
ito at ako
At sa mga tao nga po palang hindi ko nare-replyan sa chat ay pagpasensyahan nyo na nga po. Paano ba naman busy-busy nga. Pero meron pa rin naman ako mga tao nare-replyan.
nga ako yan
Hindi nga lang lahat kayo. For the go na nga at mag-shoutout na nga tayo. Napakadami ko na naman sinasabi. Shoutout nga po pala kay Leslie Romero sa Chris at kay Casey Meja, Julian Cassandra Ronquillo, Andriana Palcruz at kay Chelsea Kawali, kay Lovely Kate Mendizabal at kay Krill Ace, pati na rin kay Aliana Nala, pati na rin nga po pala kina Jamaica Canoy, Chavez Patricia, Laika San Buenaventura, Iyashi Feles Vicente at kay Zairel Monique Gala, Lovely Jane Ulnagan, kay Gian M.
Shopee ay King ang iya kay Love
Jorola, Alia Mage Malikdem, pati na rin nga po pala kina Rose Allison, Althea May Manjares Alava at kay Drichel.
kay
Kahit nga si Mama ay talaga na mga nasarapan ng bonggang-bongga.
Alikaw
At dahil nga gutom na gutom ako, ayan nga, todo-todo nga ang aking pagsubo.
ah
Kayang-kaya ko naman to. Kaya naman ay hanggat kaya ko pa nga magkain ng pizza or magsubo ng pizza, isusubong-isusubo ko pa rin nga.
today
Maya-maya nga, tatabi na nga namin to ni Mama.
ito
Paano ba naman baka maubos nga naming dalawa? Di pa nga nakakain si Kuya Mon. Paano ba naman patulog-tulog na?
na
Sobrang kanto ka na kapaguran nga ni Kuya Mon ay nagkatulog na nga. Patapos na rin nga po pala ang video.
siya
Yung mga hindi ko nga po pala siya shoutout sa next video na lang nga po. Basta mag-comment lang kayo na mag-comment para naman talaga nasa latest video ko nga kayo na shoutout.
pala kayo. Ano daw?
Bali hanggang dito na nga lang po pala. Mag-like, follow, comment, share, subscribe ka na rin pala sa page namin. Yun lang, salamat, bye-bye, and God bless!